Friday the thirteenth, alas kwatro treinta ng madaling araw oras ng Iran nang umatake ang Israeli Air Force at winasak nito ang stockpile na uranium ng Iran, maging ang nuclear facilities nito ay hindi nakaligtas. At isa pa sa mga matinding resulta sa pag-atake ng Israel, mga kaibigan, ay ang pagkasawi ng top commander ng I R G C na si Hossein Salami. Kinumpirma rin ng Israel na kasama ring napaslang ang Chief of Staff ng Armed Forces ng Iran, maging ang Deputy Commander of the Iranian Armed Forces ay kasamang nasawi na si Ghulamali Rashid. Agad na nakipagpulong ang Supreme Leader nito na si Ayatollah Ali Khamenei upang magsagawa ng paghiganti. Makalipas ang ilang oras, nagpalipad ng maraming mga drones ang Iran papuntang Israel. Ano ang nangyari? Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-subscribe at i-like na rin ang videong ito. Pakiclick na rin mga kaibigan ng notification bell. Napakalaking tulong yan para sa akin. Maligayang pagbabalik mga kaibigan. Ang videong ito ay part two ng ating nai-upload kanina lamang. At ngayon ay June thirteen, Biyernes. At ating pag-uusapan ngayon ang ginawang paghiganti ng Iran sa Israel. Ano ang nangyari dito? I-update ko lang muna kayo mga kaibigan sa number of fighter jets na ginamit ng Israel upang salakayin ang Iran kanina lamang mga kaibigan. Umabot pala ito ng two hundred fighter jets. At mga kaibigan, sa two hundred na mga fighter jets ng Israel, one hundred ang kanilang target sa Iran at three hundred thirty na mga missiles ang bumagsak sa Iran. At dahil dito mga kaibigan ay napakalaki ng damage dahil maging ang nuclear facilities ng Iran ay napakalaki ang pagkawasak. At ang pinakamatindi sa lahat mga kaibigan, ang pondo ng Iran na uranium. Ayon sa Israeli Air Force, sinunog nila ito. At upang maintindihan ng marami kung gaano nga ba kaimportante ang uranium, ito kasi mga kaibigan ay napakahalagang sangkap upang magsagawa ng nuclear bomb.
At ayon sa tala ng Israel, dahil dinagdagan ng Iran ang stockpile ng kanilang uranium, kaya nitong magsagawa ng fifteen na nuclear bomb sa loob lamang ng isang araw. Kaya ayon kay Benjamin Netanyahu, never again is now. Tinutukoy nito mga kaibigan ng October seven na ginawang pag-atake ng Hamas sa Israel. At ito ang ayaw mangyari ni Benjamin Netanyahu dahil naniniwala si Netanyahu na ang pagsagawa ng mga nuclear bombs ng Iran, ang isa sa mga target nito ay ang mga Hudyo. Kaya ayon kay Benjamin Netanyahu, ngayon pa lang ay winawasak na nila ito. Dagdag pa ni Benjamin Netanyahu na ang kanilang pagwasak sa mga nuclear site ng Iran at pagwasak sa kanilang uranium stockpile, ito raw ay isang napaka-importanteng hakbang upang ma-preserve ang lahi ng mga Hudyo. At nang hindi na matuloy ang pag-uusap ng United States of America at Iran upang ihinto na ang nuclear production ng Iran, ay agad na kumilos ang Israeli Air Force at nagpalipad ng two hundred fighter jets. Mga kaibigan, gusto ko lang linawin na ang mga pahayag ng Israel tungkol sa mga nasawi, ito ay ang mga matataas na officials ng Iran, pero hindi pa isinali dito mga kaibigan kung meron bang mga sibilyan ang nasawi. Pero pinaniniwalaan ng marami na marami ding mga sibilyan ang nadamay dito. Pero ganun pa man mga kaibigan, ayaw kong pangunahan ang international news agencies. Ang ating ibinabalita ay kung ano lamang ang ayon sa ating mga sources gaya ng The Times of Israel, B B C, C N N at maging ang The Jerusalem Post. Ngayon, matapos ang isinagawang pag-atake ng Israel sa loob lamang ng ten minutes, agad na nagpatawag ng pagpupulong ang Supreme Leader ng Iran na si Ayatollah Ali Khamenei upang magsagawa ng paghiganti sa Israel. At makalipas lamang ang ilang oras, sumabog ang internet sa balita sapagkat ang Iran ay nagsagawa na pala ng paghiganti sa Israel. At ayon sa ulat mga kaibigan, more than one hundred drones ang pinalipad ng Iran at tinarget nito ang maraming aircraft ng Israel. Ang ibang mga ulat mga kaibigan, umabot daw sa two hundred na mga drones ang pinalipad ng Iran. Hindi man sila magkakatulad ng numbers of drones na pinalipad ng Iran, pero isa ang malinaw, talagang nagpalipad ng mga drones ang Iran upang maghiganti sa Israel. At siyempre, itatanong mo kung ano ang nangyari sa naturang drone attack ng Iran sa Israel. Ayon mismo mga kaibigan sa Israel Defense Forces sa pamamagitan ng spokesman brigadier nito na si General Effie Defrin, ang naturang mga drones ng Iran ay sinalubong na ng mga air defense systems ng Israel. Dagdag pa sa pahayag ng spokesperson ng I D F na ine-expect ng Iran na maagang makararating ang kanilang mga drone sa Israel. Pero ayon sa I D F mga kaibigan, Hindi pa nga ito nakakarating sa aerial territory ng Israel ay sinalubong na ito ng mga air defense system. Pinapalabas mga kaibigan ng Israel na hindi pa nakarating sa aerial territory ng Israel ang mga drones ng Iran at bumagsak na ito. Ayon sa Israel mga kaibigan, ang mga drones ay sinalubong pa lang nasa Saudi Arabia pa lang at sa Jordan. Ayon sa spokesperson ng Israel, matagal na raw nilang ine-expect ang pag-atake ng Iran. Kaya matagal na rin daw silang nakahanda at nakaplano na ang kanilang interception. At ayon sa Israel mga kaibigan, kung kaya nilang salubungin ang mga ballistic missiles ng Iran, paano pa kaya kung drones lamang? At nagsalita na ang Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu mga kaibigan kanina lamang ilang oras matapos mai-upload ang video ito na ang I D F ay nagsisimula na sa kanilang operasyon na tinatawag na Rising Lion. Naglalayon ang operasyon na ito na wasakin ang massive Iranian nuclear site. Ayon sa mga eksperto mga kaibigan, malaking gulo ito dahil maging ang China mga kaibigan ay nagpaparamdam na at nababahala dahil sa isinagawang pag-atake ng Israel. Alam ng buong mundo na ang China ay malapit na kaibigan ng Iran. Isa pa mga kaibigan ay ang Russia. Pero medyo nasa gitna ngayon ang Russia, lalong-lalo na na ang Amerika at ang Russia ay tila nagiging magkaibigan. At katunayan, nitong nakaraang araw mga kaibigan, isa si Vladimir Putin ang nais tumulong kay U S President Donald Trump upang magkaharap sila ng Iran upang mahinto na ang nuclear production ng Iran. Kaya ayon sa mga eksperto mga kaibigan, na dahil sa pag-atake ng Israel, malaki ang possibility na magkaroon ng kampi-kampihan. Huwag naman sana mga kaibigan. Kaya naiintindihan ng maraming mga eksperto ang pahayag na sinabi ng United States of America na hindi raw sila involved sa naturang pag-atake ng Israel sa Iran. Dahil baka kung aminin ng United States of America na kasama sila rito, baka mangialam ang China at mangialam na rin ang iba pang mga allied countries nito. At ang mga allied naman ng Israel ay makialam na rin. Kaya napakalaking gulo nito mga kaibigan. Now, back to the topic mga kaibigan. Ayon mismo sa Iranian state media na ang naturang airstrike ng Israel hindi lang ang capital city ng Iran ang kanilang winasak, kundi maraming mga syudad pala mga kaibigan ang target ng Israel at ito ay tinamaan. Kinumpirma mismo ng Iranian state media na ang mga lugar na tinarget ng Israel dito karamihan itinatago ang uranium enrichment program ng Iran. And of course, merong matinding babala ang Supreme Leader ng Iran na si Ayatollah Ali Khamenei. Ayon sa kanya, U S and Israel will face a harsh response.
Pero sinagot ito, mga kaibigan, ni U S President Donald Trump. Ayon kay Donald Trump, willing pa rin daw siya na makipag-usap sa Iran kahit na nagsagawa na ng pag-atake ang Israel. At mga kaibigan, dahil bago pa lang ang balitang ito, marami pa tayong dapat i-update sa inyo at yan ay isa sa ating mga tututukan dito lamang sa channel na ito. Kaya kung nais mong maging updated at kung gusto mo ang ganitong mga content at bago ka lang sa channel na ito, baka naman pwedeng makahingi ng kaunting pabor, isubscribe mo na ang channel na ito. At sa lahat ng ating mga kababayan, Luzon, Visayas at Mindanao, lalong-lalo na sa Israel, mag-ingat po kayo, baka meron pa uling gawin ang Iran. At sa iba't ibang panig ng mundo, may God bless you and thank you so much for watching. Goodbye!